This is all driven by politics. Diba? Namumulitika lang sila dyan. Kasi malapit na ang SONA, merong election next year, gusto nila, no, ng mga namumuno natin na magkaroon ng paggalaw sa presyo ng bigas, no, para maganda yung maging maganda silang makita ng mga botante, no, na meron daw silang ginagawa tungkol sa issue na yan. Pero alam mo, Jason, yung mga ganyang polisiya, these are only band-aid solutions. Itong ganitong pagbaba ng taripa, it will do more harm than good sa rice industry sa ating bansa. It will do more harm than good sa ating mga farmers. At hindi ito sigurado na magta-translate into lower prices para sa ating mga consumers. Alam mo, Jason, this policy, no, yung, gina- yung ginawa nila na yan ng NEDA, na ibinaba nila yung taripa from thirty-five to fifteen percent, I have one word to describe what they did. At yung word na yan is kahibangan. No? Kahibang, hibang yung policy na yan na ginawa nila na binaba yung taripa kasi ang mangyayari niyan, magsasuffer lalo yung ating mga magsasaka, Jason.
Dok, pagdating naman po sa antas ng overall inflation, isa rin po sa nakikita ng uh, Philippine Statistics Authority ay ito nga pong uh, uh, pagkain na nangunguna po sa commod- uh, commodity group na may malaking ambag po dito sa inflation. Kabilang na po dyan yung uh, bigas, yung uh, karne ng baboy at itong luya na umabot na po sa four hundred pesos kada kilo. Dok, uh, sinabi po ng uh, P S A, bagamat uh, bahagyang uh, bumababa yung uh, presyo ng uh, bigas sa retail price. Pero kung ikukumpara natin sa year-on-year comparison, ang taas po talaga ng itinaas ng presyo ng bigas ngayong May twenty twenty-four kung ikukumpara po sa May twenty twenty-three. Pero sabi ng P S A po, asahan po daw na sa mga darating na panahon ay bababa po, po daw yung retail price dahil po daw sa uh, ginawa o uh, ng gobyerno na ibaba yung uh, taripa sa imported rice.
Okay. Ito kasi yan, ha, Jason. Ano? So medyo yung, yung tanong mo, eh, maraming, uh, maraming layers yan. Ano? Himay-himayin natin. Ano? So ganito yan. Uh, kung titingnan natin yung sinasabi ng pagbaba ng taripa, no? Kasi yan yung argumento nila eh. Pag ibinaba mo yung taripa, eh bababa ang presyo. Halimbawa sa kaso ng bigas, uh, yung taripa na nasa thirty-five percent, dati nga dapat fifty percent yan, ibinaba ng thirty-five, ngayon ibababa na ng fifteen percent. Okay? Ang expectation nila dyan is bababa pala, bababa pa ang presyo ng, ng bigas. Pero kung titingnan natin sa mga ibang produkto, no, Jason, halimbawa sa kaso ng uh, ng swine, no, sa mga sa pork, sa mga iba pang mga karne, nagbaba rin sila ng uh, ng taripa noon, pero hindi ito nag-translate sa uh, mas mababang presyo ng mga produktong ito. So walang garantiya, Jason, na bababa yung presyo ng uh, ng bigas halimbawa pag binaba nila yung taripa. So walang garantiya. At bakit ko nasabing walang garantiya? Kasi nga, yung rice industry natin, merong mga tinatawag na market imperfections yung industriya na yan.
At yung market imperfections na yan, nanggagaling yan doon sa kalagitnaan ng value chain ng industriya na yan. Kasi ang rice industry natin eh, nahahati sa tatlong bahagi. Unang bahagi dyan, yung ating mga farmers, no? Sila yung naghahanap buhay, sila yung nagbabanat ng buto para po tayo mapakain. Nandyan yung mga consumer sa pinakadulo, no? Sila yung bumibili. At nasa kalagitnaan yan, yung mga traders, yung mga millers, yung mga may-ari ng bodega, sama mo na yung mga smugglers, ano? Nandyan sila sa gitna nung, nung value chain na yan. At yung kalagitnaan ng value chain na yan, dyan nanggagaling yung issue. Kaya nga sinasabi ko kanina, kahit na ibinababa nila yung taripa na yan from thirty-five to fifteen percent, there is no guarantee na magta-translate yan into uh, a decrease in the price ng bigas. Sinabi rin ni Secretary Balisacan yan doon sa press conference niya, pinanood ko noong isang araw. Tinanong sa kanya yan kung bababa ba ang presyo. Hindi daw kaagad bababa. No? Ang sa akin naman, alam mo Jason, this is all driven by politics. Diba? Namumulitika lang sila dyan. Kasi malapit na ang Sona, merong election next year, gusto nila, no, ng mga namumuno natin na magkaroon ng paggalaw sa presyo ng bigas, no, para maganda yung maging maganda silang makita ng mga botante, no, na meron daw silang ginagawa tungkol sa issue na yan. Pero alam mo Jason, yung mga ganyang polisiya, these are only band-aid solutions. Itong ganitong pagbaba ng taripa, it will do more harm than good sa rice industry sa ating bansa. It will do more harm than good sa ating mga farmers. At hindi ito sigurado na magta-translate into lower prices para sa ating mga consumers. Alam mo, Jason, this policy, no, yung, gina- yung ginawa nila na yan ng NEDA, na ibinaba nila yung taripa from thirty-five to fifteen percent, I have one word to describe what they did. At yung word na yan is kahibangan. No? Kahibang, hibang yung policy na yan na ginawa nila na binaba yung taripa kasi ang mangyayari niyan, magsasuffer lalo yung ating mga magsasaka, Jason.